Diyan tayo galing mga kasaka. Ayan mga kasaka. Overlooking ng Kaya mga kasaka, ah, isang mapagpalang araw po. Andito po tayo ngayon sa Pililla Rizal. Mamasyal muna kami kasi birthday ng aking bunso. So, pinili ko siya kung maghahanda ng marami or mamamasyal. Sabi niya mamamasyal. Ayan. Oh. Sa Windscape. Ayan mga kasaka. Ah, dito yung ano, yung three hundred sixty. three hundred sixty degree view. Ayan mga kasaka.
So, TikTok tayo.
Ito yung sinasabing three hundred sixty degree view. Makikita nyo dito yung buong nakapaligid na. Ayan. Na windmill, ayan. Ayan. So, ang laki pala. So, hindi katulad doon sa, uh, ano, sa sa Santis Farm. Doon talaga nalalapitan mo yung windmill. Dito, over, overview lang. So, dito nga pala sa gustong pumunta ay three hundred pesos per vehicle ang bayad. So, dito naman wala siyang oras. So, all day round, pwede mong, pwede ka dito. Ah, yung three hundred mo kahit maghapon na. Ayan. Maganda siya kasi three hundred sixty view siya. Private itong area to. So, ito lang.
Bawal po pumunta doon.
So, ayan. Happy birthday!
Wala po.
<laughs>
Alag dito dito, TikTok ano.
Ayan mga kasaka. Ang ganda dito. Ayan. So, marami rin mga rider dito mga kasaka na pumupunta. Ang maganda ngayon mga kasaka, yung makulimlim. Ayan. Malapit lang kami dito. Halos nasa kalahating oras lang namin biniyahe. Ah, ganon. Mga thirty to forty-five minutes. Andito ka na sa lugar namin.
Ayan. Ganda dito. Kita mo yung mga farm. Ah, mamaya pupunta tayo sa baba. Ayun yung deck. Ayan. Dito mga kasaka, mat- maririnig mo yung ano, yung pinakang sounds ng windmill. Para siyang mga gear. Sa bagay, mga gear nga pala yan mga nasa loob niyan. Ayan, no? Ang laki ng harvest ngayon ng windmill. Lahat ay nagge-generate ng electricity kasi umiikot. Ayan, no? Makita nyo lahat mga kasaka. Lahat ay nagge-generate ng electricity. Ayan, no? Umiikot sila lahat. Ayan mga kasaka. Ayan mga kasaka. Dito sa Windscape ay uh, meron ditong free accommodation sa pwede kayong kumain. Ayan. Kasama na yan doon sa three hundred na babayaran nyo. So may C R din dito kung gusto nyo mag comfort room doon sa may part na yon, C R yon. At kung gusto nyo kumain dito sa may uh, area to, pwede dito. At pwede din naman doon sa mga ilalim ng puno. Ayun, doon sa may mga ilalim ng punong yan. Meron dyan mga uh, concrete table and chairs. Meron po dyan. And then kung gusto nyo mag-rent ng kubo, may available din po silang for rent. Pero bakit ka magre-rent kung may libre naman, di po ba? Ayan. So, yun nga pala, yung parking area ay kasama na rin yan dun sa, yan kasi parking area yan, yung nasa babang yan, ay sa three hundred pesos, libre na ang iyong parking area. Uh, libre na yung iyong uh, cottage accommodation. Ayan, libre na yan. Comfort room. And ang maganda doon, uh, kahit anong oras kayo umuwi, uh, bali daytime lang, mula umaga, alas siyete ng umaga hanggang uh, I think alas sais o alas singko, ganun. So, nasa sa inyo. Siguro naman, hindi naman naaabot yung pamamasyal nyo ng ganong kahabang oras. So, tulad mamaya, papasyal pa kami sa ibang area dito. Doon sa may uh, mala malapit na windmill. Ayan. <clears throat> So, ayun mga kasaka.
Uh, kung gusto nyo pumasyal dito, ay pwede nyo pong puntahan to. Location ay uh, Pililla, La Rizal. Uh, pag galing po kayo ng Manila ay sa uh, Barangay Quisao, magle-left turn po kayo. Bali yung sangahan doon, sa kaliwa po kayo pupunta. Papuntang windmill na po yun. Diretso lang po yung kalsadang yon papunta dito sa windmill ng Pililla, sa may Quisao. Doon po kayo eh, uh, mag-e-entry. Kung galing naman po kayo ng uh, Bae, Calamba, uh, dire-diretsuhin nyo lang po yung highway hanggang sa makaabot po kayo ng Mabitac. Ayan, diretso lang po yon at dito na rin po ang bagsak nyo. Okay? So, for only three hundred pesos, makakarating po kayo dito. Ayan, dito po sa Windscape Park. Ayan. Ayan. Ayan, makikita nyo, ayun, oh. Ayan yung uh, doon sa part na yun. Yung three hundred sixty view. Doon tayo galing kanina. At rinig na rinig nyo mga kasaka yung tunog ng mga windmill. Ayan. So, ayan mga kasaka. Mamaya naman, ipapasyal naman namin kayo dun sa isa pang pasyalan dito. Uh, yung public area. Ito kasi private area to eh. Doon tayo sa public area. Tingnan natin kung mas maganda yung uh, tanawin doon, yung mga view. Okay? Mga kasaka, kung hindi nyo naman afford na mag-rent ng uh, cottage, ayan, pwede pwede naman kayo dito sa mga area na ganito. Libre lang to, kasama dito sa three hundred na babayaran nyo. Katulad doon, meron din doon sa mga ilalim ng puno. So ayan, saka may papakita ko sa inyo mga kasaka. Kapag ika'y pagod na pagod, ikaw ay nakamotor, gusto mo mag-relax, ay meron naman ditong sa ilalim ng puno na duyan. Tara, papakita ko sa inyo. Okay. Ayan mga kasaka, kung gusto mo lang mag-relax dito, pagod na pagod ka sa pagmumotor mo, pwede ka dito tong sa duyan. So nakaka-relax din. Siya nga pala, pag motor lang yung gamit mo dito, ang bayad mo lamang ay one hundred fifty. Kapag uh, four wheels vehicle, ang bayad mo naman ay three hundred. Sulit na sulit. Meron ka pang duyan. Relax ka dito. Pwede ka magpahinga, kumain. Yun nga lang, dapat meron kang baon kasi tinapay lang yata drinks ang mabibili mo dito. Ayan mga kasaka, pupunta naman kami doon sa public area. So, samahan nyo kami. Tingnan natin doon kung mas maganda doon. Ayan.
Bye-bye. Ano rin pa rin siya ng ano, ah, ito windscape. Bawal.
Ay, mga kasaka. Doon naman tayo pupunta sa
Kasi sa Ate Sis, di ba? Ay, ito maliliit din ang souvenir dito.
Hindi maglalakad.
ah ayan.
Diyan, meron pala yung sa loob.
Eh, Santis Farm, yan.
Ah
Uy, tayo! Ang ganda doon! Dito naman!
ah Santis Farm.
Yan.
Tayo, tara.
Yan pa yung isa dito na private, Santis Farm.
Tara, dyan tayo.
Ayan.
Ay, mas maganda pala doon sa kabila.
Ano ba sa kabila?
Ay, pero mas maganda pala dyan!
Oo. Hindi, kasi ang Santis Farm, para ka na rin pumunta dyan. Kasi kapag pumunta ka dito, libre dito eh.
Saan?
May, ayan oh, may overview. Kaya kaya hindi natin pinili ang Santis Farm kasi nandito, libre naman dito. Para ka na rin nakapunta ron. Hmm.
Pero hindi natin nakakita to, ano?
Ayan. Dito sa area to mga kasakay, uh, kita yung overview. Ayan. So ito yung pinakang area. Bawal, dati nakakapasok dito yung sasakyan. Sa ngayon, hindi na inaalaw na pumasok dito. So ayun na. Kita ang Laguna Lake. So dito mga kasaka ay uh, napakaganda. Ayan. Kita niyo yung tanawin, ganda. Laguna Lake. Tapos kita mo yung ano, yung isang wind turbine. Wind turbine. Ayan. Okay.
Ito, kinain niya ko.
Ah, tara. Ayan mga kasaka. Babala, huwag lumapit sa bangin. So may bangin dito, bawal lumapit. So may area lang talaga dito na inaalaw na lapitan. Oh, napakalaki mga kasaka. So ayan. Saka tayo dito. Okay.
Meron po dito dito.
Ayan oh. Ang ganda.
Dadapit.
Saan?
Sa hagdan na yan.
Ah,
Ngayon, bawal.
so dito mga kasaka, ito talaga ang maganda. Kasi ayun oh, may private din sa part na yon, Santes Farm. Tapos dito naman, kita mo yung bayan ng ano, ng I think Tanay or uh, Kisaw. Ah, Kisaw ayun oh, yung planta ng Kisaw, yung electric. Ayan. Malaya pala, sa Malaya. Ayan. Ganda oh. Ayan mga kasaka. Sulit. Kahit ka lang dito ng parking, ano lang pala, thirty pesos. Ayan. Ganda. Kasaka, dahil siya tayong solarista, uh, may nakita tayo dito na inverter. So, solar inverter. Ah, uh, bali ito ay on-grid inverter. Mahal to. Ito yung Sunny Boy. Sunny Boy to. Ito yung S M A. Uh, German brand. Uh, lithium ion battery. So, maganda to. Medyo may uh, price din lang talaga yon. Hindi ko alam kung may install ditong solar sa ibabaw or ito yung nag nagko-convert ng uh, electricity from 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 solar, I think from solar to. At uh, malamang sa sa wind turbine din to. Grabe, ang ganda oh. Makita mo. Kasi yung sa akin solar sa bat sa bahay mga kasaka. Ang Solaction, ito S M A, ayun oh, kita niyo yung nasa sulok na yun, S M A yun. Ito rin S M A din yan, Sunny Boy. Ayan, maginto. Sunny din to na S M A. So napakaganda. Nandun siguro ang kanya mga break, ayun, mga breaker. So I think ito yung may hybrid eh, kasi hindi maaaring walang nag nag-charge na na para dito sa battery. Hindi ko alam kung alin dito ang hybrid kasi ngayon lang ako nakakita ng S M A na brand ng inverter. Malamang sa malamang ang Ay, ah, wind turbine nga. Ayun oh, mga kasaka. Nasa icon niya yung ano, yung turbine, hindi siya solar. Turbine na nag ang nagti-trigger pala sa kanya, wind turbine and then solar panel. May solar panel din siyang install dito sa taas. Tapos, ito yung nagge-generate mga kasa mga kasaka. Kasi ang wind turbine ay three phase yan. So may three, malamang three phase ito. Ang inverter na to. Tapos, ilalabas niya ng two twenty na single phase. Ah, malamang three phase din ang ilalabas nito kasi sa power line dito nakita ko ay three phase din. So ayun oh. Ito pala, bawat siguro ang bawat ang bawat wind turbine ay merong ganitong klase ng setup. So siguro itong area to na wind turbine, ito yung nagko-collect ng na-generate niya. Nandito rin yung kung paano mag-generate yung sa mga windmill instruction na yan. Tapos titingnan natin mga kasaka dun sa bubong nito. Kung nandito naka-install yung solar. Kasi may nakitang icon na solar dun eh. Malamang merong, ay meron niya mga kasaka. Meron naka-install na solar doon sa bubong. Ayun. So nilatagan din pala nila ng solar. Ayun oh. Kikita niyo sa ibabaw. May mga solar din. Pag solarista ka mga kasaka, iya. Ayan, ayun oh, may mga solar nilatagan niya. So yung yung wind turbine ang nag-trigger sa grid ta, sa grid ng ano ng A C ng inverter, at may solar panel naman na nag-generate naman para sa kanyang uh, uh, D C current. So kaya may hybrid dito, ito hybrid. Ayun, hybrid yung isang yon. Siya yung kumakarga dito, lithium iron phosphate na battery. Meritson, Meritson, ayan, ayan. Ayan. Okay. Mga kasaka, uuwi na kami. At uh, sulit na sulit na yung pasyal natin. Enjoy na rin yung may birthday. Ayan, enjoy na may birthday. <laughs> Ah, nakagala na. So ayan mga kasaka, kami ay uuwi na. Samahan, salamat po at sinamahan nyo kami sa aming pamamasyal. So ayun, magkita-kita po tayo. Babalik na po muli tayo sa ating farming. Okay?
Sulit yung ganda mga kasama. Tingnan natin kung makaka-C R tayo mga kasama.